Ang filmmaker na si Oliver ay nanonood sa isang corn site nang mapansin niya ang magandang babae sa isang thumbnail. Pagtingin niya sa video ay laking gulat niya nang malaman na iyon ay ang kanyang half-sister na si Aurora. Hindi maalis sa isipan ni Oliver ang video, kaya nagpasya siyang mag-impake at umuwi ng Spain. Sa Spain, nakikipag-usap si Aurora sa kanyang kaibigan na si Natalia nang lapitan siya ni Oliver at tinanong niya kung kilala pa ba siya nito. Nang mapagtanto ng dalaga na ang kuya niya iyon ay nasabik si Aurora at nagyakap silang dalawa. Pagkatapos ay ipinakilala ng dalaga ang kapatid sa kaibigan niyang si Natalia. Habang papunta ang dalawa sa bahay ay inimbitahan ni Aurora ang kanyang kuya na dun manatili sa kanila, ngunit tumanggi si Oliver dahil hindi maganda ang relasyon niya sa ina ni Aurora. Dahil dun ay pinahiram na lang ng dalaga ang kanyang sasakyan. Kinabukasan ay binisita ni Oliver ang kanyang half-sister at habang nag-uusap sila ay ginugupitan siya ni Aurora. Nalaman niya na ang maganda niyang kapatid ay may kasintahan na tinutulungan siyang maipagpatuloy ang pag-aaral sa Colombia. Naputol ang kanilang pag-uusap nang tawagin si Aurora ng kanyang ina. Habang wala ang kapatid ay nilibot ni Oliver ang kanyang silid at napansin niya ang isang kakaibang maskara. Tinanong ng ina ni Aurora na si Julia ang bisita kung gaano katagal niya balak manatili sa Spain. Nang sumagot si Oliver ng ilang araw lang ay napansin ng ina ang dalawa na nagtitinginan sa isa't isa habang nakangiti. Matapos sunduin ang anak mula sa paaralan ay tinanong ni Julia kung bakit niya pinagamit sa kanyang kuya ang kanyang sasakyan. Giit ng ina ay hindi niya gusto ang ugali ni Oliver na walang galang at ginagawa ang anumang gustuhin niya. Ipinagtanggol ni Aurora ang kanyang kuya at sinabing galit lang ang ina kay Oliver dahil hindi niya ito makontrol. Kinabukasan, nakatanggap si Aurora ng Shopee na ipinadala ng kanyang half-brother. Dinala niya ito sa kwarto para buksan, at doon ay makikita na naglagay si Oliver ng hidden camera sa loob ng maskara, kaya malaya niyang napapanood ang kapatid anumang oras na gusto niya. Kinabukasan, ini-replay ni Oliver ang recording sa kwarto ni Aurora, at kitang-kita niya ang magandang katawan nito na naka-underwear lamang. Nang balikan niya ang recording noong isang araw ay nakita niya ang kapatid na kasama ang kasintahan nitong si Carlos. Hinaplos siya ng binata, ngunit nagalit si Aurora at sinabihan siyang huminto. Kinumpronta siya ni Carlos dahil sa kakaibang kinikilos nito at giit niya ay isang linggo na siyang hindi nakaka-score sa kanya. Sa isang party, tinanong ni Natalia si Aurora kung kumusta ang kapatid nito, at sagot niya ay matagal nang hindi sumasagot si Oliver sa kanyang mga text. Komento ng kaibigan na mas gwapo ang kapatid niya sa personal kaysa sa mga larawan. Makalipas ang ilang sandali ay tumawag si Oliver para imbitahan si Aurora sa isa pang party, at sagot ng dalaga ay tatawag siya kung sakaling makakaalis siya. Habang sumasayaw ay sinubukan ni Carlos na landiin ang kanyang girlfriend ngunit nagalit si Aurora at umalis. Inalok siya ng boyfriend na ihatid pa uwi, ngunit tumanggi ang dalaga at sinabing sasakay na lang siya ng taxi. Tumungo si Aurora sa lugar na sinabi ng kanyang kuya at tuwang-tuwa si Oliver na makita siya. Maya-maya ay nagsimula na silang mag-inuman at magparty buong gabi. Pagkalipas ng ilang baso ay nalasing na ang dalawa at nagsimulang maglaplapan. Kinabukasan, tinawagan ni Oliver ang kanyang kapatid para humingi ng tawad sa nangyari kagabi, at sinabihan siya ni Aurora na huwag mag-alala dahil wala lang iyon.
Ikinwento ng dalaga ang kanyang pagkabalisa sa paparating niyang pagsusulit at tiniyak ni Oliver na kakayanin niya ito. Giit ni Aurora na dapat silang lumabas minsan na sila lang dalawa at sagot ni Oliver ay magandang ideya iyon. Isang araw, binisita ni Aurora ang kanyang kuya na katatapos lang maligo. Sinabi ni Oliver na magbibihis lang siya saglit at lalabas sila para mananghalian. Habang wala siya ay napansin ni Aurora ang kamera ng kanyang kapatid kaya nagpasya siyang tingnan ito. Nakakita siya ng video ng isang babae sa putikan na nakasuot lamang ng underwear at napahinto siya sa panunood nang tawagin siya ni Oliver. Habang nanananghalian ay ibinahagi ni Aurora ang mga frustrations niya sa kanyang boyfriend. Giit niya ay gusto siyang kontrolin ni Carlos at hindi niya ito gusto. Pinayuhan siya ni Oliver na maging tapat sa kanyang kasintahan, ngunit sinabi ni Aurora na wala siyang lakas ng loob na gawin iyon at ayaw niyang masaktan ito. Tinanong niya ang kanyang kuya kung mayroon ba siyang kasintahan at sagot ni Oliver ay wala. Ngunit nang tanungin ni Aurora kung sino ang babae sa video ay inamin niya na iyon ay ang girlfriend niyang si Karen. Itinanong ng dalaga kung bakit nila ginawa ang video na iyon at sagot ni Oliver ay gusto ni Karen na vinivideohan siya. Nang maglaon ay ipinagtapat ni Aurora na mahilig siyang kunan ng video ng kanyang ex-boyfriend bago kay Carlos at iyon ay ang video na nakita ni Oliver sa corn site. Pagkatapos ay inamin ng dalaga na gusto din niyang vinivideohan siya. Dahil dito ay naudyok si Oliver na ipagtapat ang nakatagong kamera sa silid ng kanyang half-sister. Matapos ipakita ang video ay nagalit si Aurora at sinabing magkapatid sila. Giit ni Oliver ay hindi iyon gaanong masama dahil magkapatid lamang sila sa ama, ngunit nagalit pa rin si Aurora at umalis ito. Napansin ni Natalia na malalim ang iniisip ng kaibigan at nang tanungin niya ito ay sumagot si Aurora na ayos lang siya. Iminungkahi ng ni Natalia na sila ay magpiknik at baka makatulong sa kanya ang sariwang hangin sa bukid. Hiniling din niya kay Aurora na isama ang kapatid nito. Nang tanungin ni Aurora kung may gusto ba siya kay Oliver ay sumagot si Natalia ng oo at ini-imagine niya na inaararo siya nito sa kama. Nagalit si Aurora at sinabihan siyang huminto. Nang gabing iyon ay hinanap ni Aurora ang hidden camera sa kanyang silid. Maya-maya ay nahanap niya ito sa loob ng maskara, ngunit sa halip na tanggalin ay iniwan lang niya ito at tinext niya ang kanyang kasintahan. Nang maglaon ay dumating si Carlos at hinayaan ni Aurora ang kanyang kuya na panoorin siya na inaararo ng kanyang boyfriend. Nagpiknik ang mga dalaga kasama ang kanilang mga boyfriend at si Oliver. Umalis saglit si Aurora para umihi at ilang sandali pa ay hinanap siya ni Oliver. Nang makita ang dalaga sa kakahuyan ay nilapitan niya ito. Agresibong nilamas ni Oliver si Aurora na ikinagalit ng dalaga at sinampal siya. Tinanong ni Oliver kung bakit niya pinabayaan ang kamera at hinayaan na panuurin siya. Imbes na sumagot ay hinalikan niya si Oliver hanggang sa sila ay naglaplapan. Samantala, nang hanapin ni Carlos ang kanyang kasintahan ay nakita niya itong inaararo ni Oliver, ngunit imbes na kumprontahin sila ay umalis na lang ito. Pinagpatuloy ng dalawa ang sibakan sa loob ng kotse at pagkatapos ng kanilang sagupaan, ay dun pa nakaramdam si Aurora ng pagsisisi at nagsimula itong umiyak. Pagdating niya sa bahay ay sinalubong siya ng malakas na sampal mula sa kanyang ina sapagkat alam na nito ang nangyari sa kanila ni Oliver. Kinaladkad niya si Aurora paakyat sa kanyang kwarto at ikinulong ito. Samantala, pumunta si Carlos sa bahay ni Oliver na may dalang baseball bat.
Ilang beses niyang hinampas ang notification bell, este si Oliver, at binasag niya ang mga gamit nito, kasama na ang kanyang camera, projector, at laptop. Kinabukasan ay dinala ni Julia ang kanyang anak sa isang therapist kung saan naiiritang sumasagot ang dalaga sa mga tanong nito. Patuloy na nag-aral si Aurora para sa kanyang paparating na pagsusulit, at sa library ay may ilang estudyante ang tila pinagchichismisan ang tungkol sa relasyon ng dalaga sa kanyang kapatid. Naririnig niya ang mga bulungan nila, ngunit pinili niyang huwag na lang itong pansinin. Isang araw, tinawagan ni Oliver si Aurora, ngunit si Julia ang sumagot. Tinawag siya ng ina na immoral at pinagbawalan siyang makipagkitang muli kay Aurora. Nagbanta rin siyang papatayin si Oliver kung sakaling makita niya ito. Bumili si Oliver ng bagong laptop at projector at pagkatapos ay patuloy niyang pinanood ang kanyang kapatid. Maya-maya ay pumunta si Julia sa silid ni Aurora at sinabihan siyang pinaglalaroan lang siya ng kanyang kuya. Giit ng dalaga ay sasama siya kay Oliver sa L A, ngunit pinagbawalan siya ng ina na makipagkita sa kanya at sinabi nitong may sakit sa pag-iisip ang kanyang anak na kailangang gamutin. Ilang araw na nakakulong si Aurora sa kanyang kwarto at regular din siyang bumibisita sa kanyang therapist. Isang araw habang sila ay papauwi, nagring ang telepono ni Aurora at sinubukan niya itong sagutin, ngunit kinuha ito ni Julia. Nagalit ang dalaga kaya binuksan niya ang pinto ng kotse at tumakbo papalayo. Sinubukan siyang pigilan ni Julia, ngunit aksidente niyang nabangga ang sasakyan sa harap niya. Pinuntahan ni Aurora si Oliver sa kanyang apartment at kinumpronta niya ito dahil pakiramdam niya ay basta na lang siya iniwan ng kanyang kuya. Humingi ng tawad si Oliver at sinabing pinagbawalan siyang lumapit sa kanya kaya wala siyang magawa. Ilang sandali pa ay nakarinig si Aurora ng ingay at nang makita niya ang best friend niyang si Natalia na nagbibihis, ay sinampal niya ito at pinagmumura. Bago umalis ay sinabihan siya ni Natalia na siya ay immoral at may sakit sa pag-iisip. Doon ay napagtanto ni Aurora na tama ang kanyang ina, na gusto lang siyang tikman ng kanyang kapatid at hindi talaga siya mahal nito. Nag-away ang dalawa at puro pangdidiri na lang ang nararamdaman ni Aurora sa kanyang kuya. Maya-maya ay umalis siya at umuwi. Sa kanyang silid, ginupit ni Aurora ang buhok ng kanyang kifi sa harap ng kamera. Kalaunan ay tinanggal niya ang hidden camera na ibig sabihin ay tinatapos na niya ang pangmamanyak ni Oliver sa kanya. Makalipas ang ilang araw, kumuha ng pagsusulit si Aurora kasama ang kanyang dating kasintahan. Samantala, ginugol ni Oliver ang kanyang mga araw sa paglalasing at pagsisinghot kasama ang ibang mga adik. Isang araw, nakatanggap siya ng Shopee delivery, na ang laman ay ang buhok na ginupit ni Aurora mula sa kanyang kifi. Agad hinugasan ni Oliver ang kanyang mga kamay, at kitang-kita sa mukha niya ang pangdidiri, na nagpapahiwatig na nawala na ang pagnanasa niya sa kanyang half-sister. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.